Mga basag ng sator na pangwasak sa masasamang espiritu at mga masasamang kapangyarihan, panira ng masasamang galing at panghiling sa mabuting bagay. Hinihiling ko po sa inyo, Ama, na tunawin at sunugin at durugin ang mga espiritong ito, mga elementong ito, sa ngalan ni Yahweh. Shaddai Adonai Tadikam Umunsyon Rex Al Elohim Richmial Elohim Tentagramaton Pili Ulam Tentagramaton Ehia Nigaon Eluno Tura Ovila Pantiumel Eliam Rafael Agla Roosuel Osusilas Tuon Agat Hosway Sibetho Susi Yeshua Misia. Oh. Oh. Babalik pa kayo. Babalik pa, di na. Aalis na kayo rito. O sige, humingi ng tawad sa Panginoong Diyos. Sige, sumunod kayo sa akin. Ama Diyos,
Ama Diyos,
makapangyarihan sa lahat. Makapangyarihan sa lahat.
Makapangyarihan sa lahat.
Patawarin niyo po ako.
Patawarin niyo po ako.
Patawarin niyo po kami.
Patawarin niyo po kami.
Sa aming pagkakasala.
Aming pagkakasala.
Aalis na kami sa katawan na to.
Alis na kami sa katawan nito.
At hindi na babalik kailanman.
Hindi na babalik kailanman.
Ang lahat ng mga sakit na inilagay ko rito, inilagay namin,
Lahat ng sakit na nilagay namin
ay dadalhin namin sa pag-alis.
Dadalhin namin sa pag-alis.
Sa ngalan ninyong bugtong na anak na si Jesucristo.
Ngalan ng bugtong na anak na si Kristo.
At aming Panginoon.
Aming Panginoon.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Okay, pag sinabi kong lumayas kayo, layas kayo ha. Ha? Sige. Layas kayo lahat. Lumayas kayo. Jel, balik Jel. Jel. Angel. Gising Jel, gising. Sino ka? Pangalan mo?
Yan.
Angel. Kumusta pakiramdam mo, Angel? Jel, kumusta yung pakiramdam mo?
Medyo mabigat po.
Medyo mabigat. Sabihin mo si mama mo na kuha ng tubig isang baso. At tabo. Tubig, isang baso, tabo na walang tubig, ha? Tabo na walang laman. Mabigat pa yung pakiramdam mo, mabigat pa. Kinikilabutan ka pa. Antay ka lang. Kuha muna tayong tubig.